Yan.
Ba't sa amin nakala, ano, sa inyo na.
Para tayo kita. Ah, sa akin. Hindi ka makikita.
Okay lang. Ah.
Oh, diyan sa iyo ate.
Yan, okay na yan.
Yan.
Busy lang.
Tayo'y mag maghihiwa ng kikiam.
Oo. Mm.
Kikiam nga to, ano?
Mm.
Oo nga.
Ah, maggaga- magluluto tayo ngayon ng pansit. Oh, nagayat na namin yung mga lahok sa pansit. Ngayon naman kami ay nag-almusal. May bisita ko ngayon, mga mamshi. Yan si Cheryl at si LB.
Hi guys.
Hello.
Yan. <laughs> Good morning everyone. Yan. Naway lagi tayong pagpalain lagi ng Panginoon. Thank you kay Cheryl sa mga blessing na dala niya.
May kape pa pala ako. Hindi pa ubos.
Yan, nag-almusal kami. Ito ang aming almusal.
Mm.
Yan, niluto ni Martin.
Sarap.
Ito, niluto ni Martin. Ito ang aming sausawan. Yan. Ito lang ang aming almusal. Walang iba.
Oh, dami pang tira.
Tuloy mo na yung paggagayat mo.
Yan. Ako ngayon magagayat ng tawag dito, kiyam.
Inom dyan. Hindi pa ubos ang aking ano.
Ilalahok ko sa pansit. Gusto ko kasi may kikiam ang aking pansit.
Diyos ko naman. Ang dami niyo namang ulam, te.
Dami nga.
Ang dami niyong ulam, no? Iba-iba eh.
Dalhin mo na pag di na kain mamaya.
Uy, may, may maalala ako, nagdala nga pala ako noon. Aba, naulam namin yun ah.
Mag, mag, magdadala ka na ano pag naluto yung binalatungan siya magluluto. Magdala ka. Para mga bata pagdating nila may makain. Cheryl magluluto na.
Mga paninda ngayon sa company, puro baboy.
Uy, nag-ukay-ukay ka pa, hindi na?
Oo. Okay, okay pa din. Kaya na nakatago muna ngayon kasi nasa Guild's Laundry ako bawal.
Okay, okay. Ah, ganon.
Kaya yain na lang, kay, yain na lang na
Magkano nga ano mo doon?
350 lang.
Okay na yun, kasi wala kang ginagawa.
Oo. Oo naman. Kaya nga tinago ko na lang muna.
Nakakapagod din ka magtupi na magtupi.
Wala namang hindi mahirap lahat.
Trabaho mahirap. Totoo yan.
Eh, lalo ako na pursige kasi
Kukwentuhan kami.
lalo ako na pursige kasi wala maaasahan kundi yan lang.
Kaya, tama.
At least um, may aluting nadating.
Chika-chika kami ng aking mga kaibigan.
Ang mahalaga ay ano, masipag.
Yan, si Cheryl at si LB.
Oo, oo.
Chika-chika lang muna kami ngayon.
Higop mo ng kape.
Kasi ngayon lang kami nagkita-kita, guys.
Mm. Isang taon din ano?
Hindi naman. Eh, nagfiesta na ba sa inyo dito?
Isang ano.
Hindi pa.
Oo, hindi ka pumunta.
Ay, oo. Saan ba ako, te? Parang busy ako. Parang may trabaho ako.
Ngayon November 4, kaya lang hindi ko alam, baka wala kaming handa.
Tama, ikaw lang yun.
Hmm, last year ah.
Dahil may pasok ako.
Tama na siguro yan.
November, November nga pala yun.
Dami na.
Hmm, madami na yun.
May lulutuin pa akong pansit sa isang araw.
Ang cute ni ate tumawa.
Magluluto pa akong pansit sa isang araw. Alam mo ba, gusto kong kumain sa minsan ng pansit sa umaga. Gusto ko, niluluto ko kahit walang lahok.
Mm.
Okay na sa akin kahit gisa ko lang siya sa bawang sibuyas.
Mm.
Mm.
May konting toyo, may konting seasoning,
Mm.
Mm.
gulay, yun ang importante, gulay.
Kahit walang lahok na karne.
Kahit walang karne, okay lang sa akin ang
Mm.
Mm.
pansit. Okay lang nga to eh. <laughs> Kaso lang, nag, naglabas na ako ng karne ko, matigas pa sa akin. <laughs> Galing sa freezer.
Karne.
<laughs>
Frozen na.
Yun. Frozen na frozen ng ating, ano, pork.
Eh di special pala. Bakit may ano? Red wine.
Ano yan, ininom namin nung ano. Meron pa ba?
Saan galing?
Sa ibang bansa. Tingnan natin kung meron pa.
Ay, maaga pa yan.
Ano yan? Anong, ano, anong?
Mm.
Pwede pa yan pagka, ano, nakasarado naman.
Meron pa nga.
Di, patikim nga, ate. Pasensya ka na.
Mm. Masarap to.
Ay, ate, ate She, kahiyaman.
Katapos mo lang magkape.
Try kayo mag ano,
Ang bango.
bango ng alak.
Ate She.
Inom daw sila ng <laughs> ano,
Malambot na.
Ano tapos may isda pa.
wine. Wine.
May isda pang ano.
Oh, sa dami ng luluto na baka malasing nga na yung aga pa.
Mm, ang tapang. Hindi na makakalasing yata rin. Punta na.
Ano ba yan? Pa-flare-flare pa itong damit ko.
Sa bagay, pag sa ibang bansa, ayan ay ano. Ano ba yan? Patingin ng lipstick na.
Putla eh.
Ha?
Putla.
Anong gutla?
Putla.
Ah, tamo, bingin na ako.
Namumutla na daw.
<laughs> Kailangan ko na ng hearing aid.
Meron din ako ibibigay kay Ate She. Ate She, ayan oh, bagay sa'yo yan.
Wag. Ha?
Kailangan ko na ng hearing aid, guys.
Oh.
Bingin na ako.
Meron lang dyan. Huwag mo sanayin ng hearing aid.
Ay, may may ukay-ukay kang mga ganyan.
Oh, pero ubos na, ari na lang ang mga maliliit na iniiwan.
Huwag huwag mo sanayin naka-hearing aid dati.
Eh,
Jogging pants na panlalaki, hindi yung mainit. Wala.
wala. To, trouser.
Oo nga, maganda yung maganda yung man,
Ah.
Future.
yung malambot na ano.
Ari na may galing sa amo ko, ay hindi ko naman kasya. Ibigay ko na lang kay Ate She kasi marami naman siya naibibigay sa akin.
Oo, ibigay mo na lang. Si Cheryl.
Bigay mo na lang.
Ay, pag nag-graduate si si B, si Vince, syempre, pagka
Sino?
Kailan ba ang graduation ng anak mo?
ma- magagamit mo to ate kasi.
Ngayong ano pa.
Ngayong?
Hingi ka na lang ng ano kay ate Abby.
Hindi ko alam kung papatak na ng April yun. Nung ano.
Ah, grad graduating na siya sa college. Oh, high school.
Si, si Renz.
Yung, yung aking panganay fourth year.
Pero meron pa siyang, eh, pwedeng ilagay dito
Ah, fourth year college.
Mm.
ate. Ate She.
Mm. Nala.
Ay, mga magaganda yan, te ha.
Nala. Patahimik ngayon si Nala. Wala yung isa.
Baka lang di kami, eh, ano yan.
Wala.
Kaya nga. Sabi nga sa akin, ikaw daw, ikaw daw ay busy busy.
Siya napunta sa akin.
Oh, busy.
Siya napunta sa akin sa laundry.
Puro busy ate. Hindi pa nag-mayor. Puro busy.
Oo.
Gusto ko sana mag-live, kaya lang hindi ako makapag-live ay may gamit akong ano.
Nung nakar...
Oo nga, bawal yan.
Bawal.
Nala.
Bawal
Kasi marami.
Nala.
ba?
Ha?
Bawal?
Nala.
Bawal.
Buntis kayo si Nala?
Hindi.
Nala.
Mataba, sobrang takaw ni Nala kumain.
Nala, halika.
Ano? Nakain sa kainan ni Gucci, nakain sa kainan ni Kiara,
Ha?
Hmm?
nakain sa kainan niya, o di tatlong kainan.
Eh, hindi,
Minsan eh, si Ranchan eh.
hindi maganda rin yun, sinasabayan niya yung dalawa.
eh.
Butit mababait yung dalawa, eh kung hindi, ay rambulan.
Mm. Parang gusto nila may,
Lahat ay bukas ang electric fan mo. Ano?
gusto niya may kasama.
Magkano ilaw nito?
Ayun oh. Sara ko nga din sa kusina. Magluluto ka na, Cheryl?
Anong oras na ba? Saglit lang naman yun.
Lut Dali na magluto ka na.
Saglit lang yun. Yung malaki. An naka-ready na ang gata ate?
Ang galing no.
Ayun, ang gata.
Tatlo na agad ang kwarto.
Kwarto namin yun sa una. Arig sa anak kong lalaki. Sa kay Jens. Kasamang kanyang dog.
Tumabi na si Nala. Yan, yan, yan na, yan na.
Ha? Pasungkit mo na yung iba.
Nag-add to cart ako ng ganyan.
Nala.
Para, maganda ba isuot?
Nala.
Parang ganyan.
Binili ko yan. Tuwan-tuwa ako.
Ah, binili mo?
Gusto ko.
Oo, ako din nga eh.
Hindi yung mag... Kasya sa akin, fit na fit. Sabi ni Nene, Mama, bibili ka na naman.
Eh,
Tapos sa akin mo na naman ibibigay.
Hindi. Hindi.
Dami-dami ko ng short.
Hindi, pag, pag nagsuot ka niya ate Ikwan, pag upo mo ng biglang upo ay mat, matatanggal tahi niyan.
eh. Ay, di ka nga nababanat nga naman daw yan.
Oh, hanggang ganyan lang po, yan lang po.
Hmm.
Kasyang-kasya nga
Oh.
Tapos ang sik
lang sa akin. Ayaw ko ng ganon.
Kasi sa iyong anak na babae.
Ah.
Ang gusto ko, yung medyo ga naman nakakomportable ako. Ay, ano, fit na fit na
Mm.
Eh, kasi bago pa.
parang, ala, yo.
Pang, pangloob lang ng bahay, hindi pwede sa panglab, pang,
Magkano bili di kay 125 6 pieces na na?
Ewan ko, Nini, magkano nga bili ko dyan?
Parang ganun ma'am.
Hindi sa TikTok.
Ay, hindi kasi sa'yo ate.
Oo.
Hmm, ano, kasyang kasya nga.
Kasya, kaya lang ayaw daw niya ng hapit.
Mm.
Pwede pantulog na
Mm.
Gusto ko yung parang
ano naman yan.
Oo nga, kasi pag yung hapit na hapit
nakaka, ano naman pa.
Di yan ang ipina-order ni Erna sa akin.
ay pag hapit na hapit ay pagtagbanas ay kwan.
Wala namang...
Naka-video pala tayo, kwentuhan natin. <laughs> Ah, sige, sige, tama ng kwentuhan, guys. Thank you so much for watching. Yan. God bless po. Oh, pabay na kayong dalawa.
Bye!
Bye!